Hi guys! My name is Jen and welcome to my channel. Ayan, for today's video mga sismars ay samahan niyo akong mag-unbox ng aking parcel na i-deliver kanina ng J&T. Nabudol na naman kasi ako ni TikTok mga sismars. Natuwa nga ako sa item na ito kasi naisip ko na magagamit ito ni Echo sa school. Sa school na kasi siya nagla-lunch mga sismars kaya kailangan niya ng lunchbox. May mga lunchbox naman siya pero medyo luma na at kailangan na ding bumili ng bago para may kapalitan ang mga lumang lunchbox niya. Kaya ayan, naghanap nga ako sa online shop. Sa TikTok ako madalas nagsha-shop mga sismars kaya dito na din ako tumingin ng lunchbox. At ayan, nakita ko nga itong item na ito, 3-in-1 na siya mga sis at mare, kompletos recados na. Bukod sa may lunchbox ka na, hindi ka na din mamomroblema ng eco bag na lalagyan niya kasi may free bag na siya. At hindi lang yan, may napaka-cute na tumbler pa siya. Plus may spoon and chopstick pa siyang kasama. Kaya naman hindi na ako nagdalawang isip na umorder. Ayan, dahil lalaki ang anak ko mga sis at mare ay kulay green ang binili ko. And after 3 days dumating na nga ito, napakabilis. At nagustuhan ko din ang service ni seller mga sis at mare kasi napakagandang packaging niya. Nilagay niya muna sa karton ang item mga sis at mare at naka-bubble wrap pa. At pinuno pa niya ng packing tape. Ayan, di ko na nga mabuksa-buksan. Talagang bilib na talaga ako kay seller kasi talagang secured ang item ko. Mapapabili ata ako ng marami sa store na to mga sis at mare. At ayan na nga mga sis Mars, ito na lahat yung laman ng aking parcel. Ayan, kulay green na lunchbox. At ito ang pinakapaborito ko, napaka-cute na tumbler. Ayan, pwede mo siyang lagyan ng malamig na juice or malamig na tubig. So ayan, meron din tayong bag. So ayan, hindi na ako mamomroblema ng lalagyan ko kasi may kasama na siyang bag guys. Ayan. So itatry natin kung kasya siya. Kung kasya lahat pati yung tumbler niya. Nakakatuwa nga mga mare kasi napakaluwang sa loob, kasya ang lunchbox at tumbler at maluwag pang space, pwede din siyang lagyan ng pang snacks at may pocket din siya sa labas. Ayan, buksan natin ang lunchbox, tingnan natin kung may damage o wala. So ayan, naka-plastic pa siya guys. OMG, napaka-cute ang kanyang spoon tsaka chopsticks guys. So far, wala naman akong nakitang damage. Kaya bibigyan ko si seller ng 5 stars. So yan, hanggang dito na lamang guys. Thank you for watching. Please follow my page. Bye-bye!